Hello guys, good afternoon. Kumusta kayo lahat? Namiss ko kayo. Ang tagal ko hindi nakapag-vlog. At pasensya na, hindi na tayo nakapag-vlog nung mga nakaraang araw. Kasi nga, masyado tayong busy. At ano, nag-aano tayo, nag-a-adjust tayo dito kay Lola kasi matagal tayo nawala, one month tayo nawala. At yun, nakabalik na ako dito. Kita niyo naman sa ating surrounding. Ano na tayo, nandito na tayo sa Israel. Nga pala, bumalik ako dito nung ano, last week. So, one week na ako dito sa Israel. At yun, homesick pa rin, syempre. Namimiss yung mga ginagawa sa Pilipinas dati. So, yun nga pala, yung mga nag-vlog din ako nung mga huling mga week ko na sa Pilipinas. Abangan nyo na lang sa mga susunod na vlog natin kasi uh, nagkasakit ako nung sa Pilipinas nung mga ano, two weeks, ano na lang, two weeks na lang ako doon sa Pilipinas. Di ko alam, grabe, kala ko COVID na eh. Pero hindi naman. At yun, hindi na tayo nakapag-edit kasi nga busy, tapos wala kang ganang ano, pangit yung pakiramdam mo. Nga pala, nagluluto tayo ng chicken curry para kay Lola. Yan. Sabi, maayos ba yung mukha ko? <laughs> Pagod kasi ako, nag-sponsya ako. Uh, sponsya, naglinis ako dito sa bahay. Yan. Tsaka pagkain namin. Pagbalik ko dito is holiday naman sa Israel. Pagkatapos, pagkatapos ng uh, Rosh Hashanah yun, o New Year nila dito. So ngayon, last week is Yom Kippur at bukas is Yom, Yom Kippur is puro bike lang. May post ako nung kailan ba yung mga ilang araw, nakita nyo. Tapos yung holiday naman nila ngayon is yung ano, yung Sukkot. Yung Sukkot is uh, yung mga yung mga babahay-bahay na tent. Kung nakita nyo sa dati kong vlog, yung bahay, pa may mga tent sa baba, doon sila kumakain. Yan. So, andito na tayo sa Israel. Okay naman si Lola pagbalik ko. Maayos naman. Kaya lang yung reliever ko, ewan ko, alanganin eh. Sabi ko na lang sa kanya, nagpa-thank you na lang ako nung umalis siya. Hindi, hindi na lang ako nagsalita kasi ang dumi ng bahay, pati yung mga kaibigan nila Lola. Kaibigan, tapos yung mga bisita, yung mga ano, yung mga anak ni Lola, sabi wala daw. Nung, ayaw na nung nila magsalita. Tamad daw eh. Kasi Hindi natin masisisi yung iba, di ba? Nakasanayan na na walang ginagawa. Pero kung wala kang ginagawa, wala, hindi naman maraming trabaho sa kay Lola eh. Actually, nagpupuyat siya. Pero nung, ano, pagtulog siya, tulugan mo rin. Pero syempre, meron kang time para sa sarili mo eh. O time para maglinis. Yung bahay mo, hindi mo na kailangan ba linisan, di ba? May dahilan siguro siya, may problema siya. Tapos yung kay Lola naman, medyo okay naman siya. Hindi ko siya marirekomenda sa ano, reliever kasi bagsak siya sa <laughs> qualification ko. Kailangan dapat malinis ka rin sa paligid mo kung caregiver ka. Hindi naman lagi puro... Kasi ang caregiver dito guys, sa mga ano, hindi nakakaalam, eh, sinabi lang caregiver pero all around tayo dito. Hindi naman all around, caregiving mostly, pero yung sabihin na natin thirty percent ng iyong oras is lagay mo sa paglilinis, ayusin mo yung bahay mo, di ba? Ganon. Pero siya, parang wala <laughs> siyang pakialam. Ewan ko, ayoko lang siguro, nung huli na lang siguro siya hindi naglinis kasi nung umpisa okay pa naman siya eh. Kasi grabe yung mga ano, itong floor, ang daming alikabok. Tapos, tulad dito, itong mga towel ni Lola, puti ito. Puro, na, ano, pink na. Ayan. Ito pa oh. Ayan, pink na. Kaya, yun. Bababad ko na lang sa bleach para, ano, pumuti. Okay, so luto tayo ng curry. Ito yung chicken yung ilalagay ko. Mga chicken legs, chicken thighs, ayan o. Siyempre, hugasan muna natin yan. Pati yung mga karne, hindi siya nagluto. Grabe, ang reklamo talaga ni Orlie Win, no? Ayun guys, nilagyan ko na ng curry powder. Para yan ang pinaka main ano niyan eh, curry. Ayan. Wala tayo ngayong ano, coconut milk. Kasi nilalagyan kong coconut milk to. Mas masarap siya pag may coconut milk to. So, wala tayo ngayon. Ayan. Okay lang yan. Tapos, bigyan natin ng pampasarap. Siyempre, yung Magic Sarap ng Israel. Ang chicken powder. Hmm, wala na tayong chicken powder. Tapos, magpakulo tayo ng tubig, siyempre. Halu-haluin lang natin.
Hindi ako marunong mag, uh, ano, magluto dati. Eh. Siyempre, kaka-Google, alam mo na, di ba? Ganun pala yun pag nagluluto ka. Uh, akala ko dati, tamad na tamad ako magluto dati. Eh. Yung pala pag nagluluto ka, mas kapag, mas, ano, mas porsigido kang magluto kapag yung kumakain sa pagkain mo is nagugustuhan yung luto mo. Ganun. Pag uh, hindi, pag ayaw, eh, improve mo pa yung sarili mo, di ba? Ganyan, na napansin ko lang sa pagluluto. Kaya parang nagustuhan ko na rin magluto nung bandang huli. Okay? Tapos may bell pepper tayo dito. Lagyan lang natin tubig. Tapos pakuluin natin ng matagal. Okay na yan. Pwede nang pagtiyagaan, di ba? Lagyan pala natin ng ano, ng asin. Yan. Bulo na, lagyan natin. Yung tama sa malumubog lang yung chicken. Tapos yung tira ng reliever ko, yung parsley, dalawa to eh. Yung isa nasira na, tinapon ko na lang. Tapos yung mga, grabe, reklamo ko na. <laughs> Hindi na sa nagreklamo. Yung rep ko, iniwan ko ng malinis. Pagbalik ko, grabe. Yung mga binili ko pa noon, yung mga, ano, mga repolyo, mga cauliflower ba yun? Yun, nasira-sira na. Daming nasayang pagkain. Eh ako naman, ayoko hanggat maaari nagtatapon ng pas, bas, basura, nagtatapon ng pagkain hanggat maaari kasi sayang yan, pagkain, daming di, di nakakakain sa Pilipinas. Ang hirap ng buhay sa Pilipinas. Tapos pagdating dito, itatapon mo lang yung ano, pagkain, di ba? Sa nakaka, ano, makakapanghinayang magtapon. Kaya yun, yung isa repolyo, ito pa, oh, pakita ko sa inyo lang sa inyo, ah. Oh, sampung lang nito la guys. Mm. No, nangingitim na sa sobrang tanda na. Mas matanda pa yata to kay Lola eh. <laughs> Yun. Balatan ko lang na ganyan. Oh, tapos gawin ko na ng ano to, kanin. Kasi di tayo nagkakanin muna ngayon. Less muna sa carbs. At lumobo tayo. Pati, tingnan nyo naman oh, yung tiyan ko. Dati wala akong tiyan. Ngayon, may tiyan na. Sarap kasi kumain sa Pilipinas eh. Mga sangyup-sangyup, mga milk tea, ganyan. Eh, eat all you can pa naman sa Pilipinas yung sangyup. Diba? Talagang mananaba ka. Pagdating dito is dieta ka na.
Hindi mo na makakain yung mga masasarap na pagkain sa Pilipinas. Kaya sinulit ko na. Tsaka, uh, naano ko na rin, napag-isip-isip ko na rin na last na uwi ko na, na yun guys. So, susunod na uwi ko is for good na ako. And sana soon na yun kasi nakakasawa na rin dito. Biruin nyo, twelve years na ako dito tapos ano, kulong ka lang, di ba? Hindi ka once a week ka lang lumabas tapos kung minsan stay ka pa. Oh, hindi ka na mabuburyong ka. Yun lang ang kalaban dito sa Israel. Yung pagkaburyong, uh, ano ka, mababaliw ka sa, tapos ang, i, ang kulit pa ng amo mo. Dito ko talaga naramdaman kay Lola ang grabe iba talaga. Kasi si first time kong ano eh. Kasi first time ko naka-encounter ng uh, dementia na amo na alaga. Kaya ito kay Lola. Grabe talagang antindi pala. Bilib ako sa mga ano, na mga caregiver na ang amo is dementia o Alzheimer. Grabe ang kulit. Dito ko lahat na ano na nakita kay Lola. Kaya shout out sa mga ano caregiver na may mga among uh, Alzheimer tsaka dementia. Actually, alam ko isa lang yan eh. Iba lang yung yung ano niya. Dementia is ano ng Alzheimer. Parang different kinds kinds ng uh, ano dementia, parang ganoon. Parang branch niya, parang ganoon. Kala ko nun iba sila ng ano eh category ng sakit sa isip, sa utak. So yun, i-ano natin ito, ikakat natin itong parsley. Hugasan ko na, hugasan pa natin mabuti. Yan. So mabango to, pampabango ng ano ng niluluto at healthy rin ito. Yan, kaysa sa itapon natin, di ba? Ilagay na lang natin sa ano sa curry natin. Ito nga, oh, iniwalay ko na to. Tumutubo na yung mga patatas. Tatanim ko na lang sa garden ni Lola. <laughs> Hindi na maarat ito yung mga patatas eh. Para kasi pati yung mga garden ko doon, patay yung mga hindi niya dinidiligan. Yung mga sabi ko, diligan mo. Sabi ko nung bago ako umalis. Ayun, patay lahat yung ano, halaman ni Lola doon, mga bulaklak, patay. Mm. Sabi ni nung anak ni Lola, papalitan na lang, bibili na lang daw ng bagong mga halaman. So, haluin lang natin. Amoy ano na, amoy curry na.
Ganyan lang ako magluto, ano lang. Um, salt, pepper, hindi ko nilalagyan kasi ayaw ni Lola ng maanghang. Ayaw din ng tiyan ko ng maanghang. Kaya yun. Pakulo lang ng matagal para yung flavor, yung mga spices, is manuot sa loob. Ganun lang guys. Sa mga hindi marunong magluto, ganyan lang mga pagluluto. Tapos ihuhuli ko ilalagay itong uh, bell pepper kasi madali lang itong maluto eh. Nga pala guys, uh, ginawa ko tong vlog na to kasi may nakasalubong ako na subscriber din natin daw, tsaka yung asawa niya, shoutout sa'yo. Nakalimutan ko na yung name mo bro. Uh, maraming maraming salamat, may patuloy pa rin talagang uh, sumusubaybay sa ating vlog. Akala ko wala na talaga <laughs> nanonood. Uh, so yun, thank you, thank you for watching sa mga patuloy na sumusuporta, and thank you, thank you for watching guys. Yun guys. At uh, yun muna sa ngayon, uh, update lang to sa ating vlog at pasensya na hindi tayo nakapag-vlog ng anong mga nakaraang araw. Hindi ko na may shoutout ngayon yung mga nagpapa-shoutout. Uh, saka na next vlog niya, pakiabangan niya lang mga nagpapa-shoutout yan sa mga hotel worker dyan. Okay guys, uh, dito na ako na magpapaalam. Ako po si Orlie Win mula dito sa Israel ulit. Later out. Bye-bye!